Nagkaroon po ng insidente ang well-loved president, the late Tita Cory Aquino. Ang lahat po na sasabihin ko sa inyo, totoo lamang. Hindi po ako magsisinungaling sa inyo. At alam ng mga tao yan. Nung ako po'y pumasok, may tumawag sa akin na si Tita Cory daw po, ang ating presidente ay uh, wala na. So nag-isip kagad po ako, tinawagan po ako ng aming direktor na respeto ko at minamahal ko, Mister Johnny Manami, Mister M. Sabi niya, Willie, wala na ang ating ano, well-loved president, si Tita Cory. Ano na isa isip mo? Bigla po akong tumawag sa aking E P, pinakuha ko yung mga video po niya sa T V Patrol, sa mga ano, sabi ko, kakanta ko ng Munting Hiling, pakuha kayo ng mga kandila. Para bigyan po ng kandila at magdasal tayo at magbigay tayo ng respeto. Yan po. Yun po yung araw nang namatay si Tita Cory. Kumanta ako ng Munting Hiling, kung makikita yung tape na yan, very solemn po yun, nagbigay kami ng respeto. And Kris Aquino texted me, sabi niya, Willie, mahal ka ng nanay ko kasi pag nanonood siya, kahit nung si Tita Cory po eh, nasa T V pa, nasa hospital, tinetext ako ni Kris kasi si, yung mga anak niya, kinikiss daw yung T V, hinalikan ako dahil paborito ng mga anak niya yung kanta ko eh, kumpara sa'yo, pati si Tita Cory. After po nung pangyayaring yon, yung kinabukasan, dapat po eh, magte-tape kami. Taping na lang po yun eh. Sinabi ko pa sa management na ibigay na natin to sa mga Aquinos. Kasi, bakit pa tayo magso-show? Sasayaw ako ng giling-giling. Magsasaya kami, pero ang well-loved president eh, nagluluksa sa bayanan. Noong una po, nag-taping kami. So, nagte-taping kami. Nung nagte-taping po kami, kasi yung araw na yung tape, mas maaga akong pumasok eh. Pagkatapos po na nasa kwarto ko, ilalabas na po yung na-tape namin. Para maintindihan niyo po lahat. Kasi grabe na ho akong tirahin ng Inquirer, ng mga dyaryo, sa email, sa Twitter. Parang gusto nila mamatay na ako sa mundo, mawala na ako sa mundong ito. Ganun po ang ginagawa sa akin ngayon. So after po nun, live yan, I'm sure nanonood ang mga tiga-A B S at totoo to. Huwag na huwag kayo magsisinungaling. Kahit saan tayo umabot, ha, haharapin ko to. After po nun, sinabi ko po sa tape, okay. Nung nakatape po kami, inilabas po. Walang nakakaalam nito eh. Sasabihin ko na hula to. Sobra na ho ang kampanya na ginagawa sa akin. Lumabas po doon sa screen, habang sumasayaw kami ng giling-giling, yung kabaong ni Tita Cory. Tumawag kagad po ako sa isa sa mga boss, kay Miss Linggitan. Ano ba naman kayo? Nagsasaya tayo, nagluluksa ang sambayanan. Papasukan nyo kami ng ganyan? Nakakahiya sa pamilya ng Aquino. Tinanggal po yon. Tinanggal po yon. So, nag-react sila sa sinabi ko. Pinapasukan kami. Sumasayaw kami ng giling-giling. Meron pong kabaong ng mahal nating presidente. Ang bastos naman, at ako ho, ang nagsumawag. Ako ang tumawag sa management. Huwag niyo naman gawin yan sa amin. Nakakahiya kay Tita Cory at sa pamilya ng Aquino. Nagsasaya kami, ang sambayan ng Pilipino ay nagluluksa. Parang wala kaming respeto.
Ano ang nangyari? Ang nangyari, eto. Alam ng Diyos to. Total, ginaganyan niyo ko, sasabihin ko ng lahat. Tumahimik ako para walang problema. Kasuhan niyo ako, haharap ako sa inyo. Isa ho, sa management, ang sinabi ko, ibigay na natin to sa mga Aquinos. Ano sinabi sa akin? Kailangan natin kumita. Commercial. Alam mo kung sino ka, haharapin kita. Sobra na ginagawa niyo sa akin. Sinabi po yan at alam na. Pagkatapos mo nun, humarap na naman ako ng live. During the Wheel of Fortune, meron pong isang sumasayaw na bahay. Nobody, nobody. Inilalabas na naman po ang kabaong ni Tita Cory. Kung ma, kung ma- i-recall niyo yan, dun ulit ako nagalit. Kasi nilabas na naman po eh. Tumawag na ako sa management eh. Anong ginawa ng mga walang niyang gumasimisira sa akin? Pinakita po yon sa YouTube. Nagalit na galit daw ako. Binabastos ko daw ang presidente. Alam niyo ba ang punot dulo nun? Yun ang totoo nun. Bago pa mangyari yan, tumawag na ako sa management. Kinausap ko na sila, huwag naman natin ipalabas yan. Magbigay tayo ng respeto. Anong ginawa niyo sa akin? Winasak niyo naman ako sa Twitter, sa YouTube. Pero hindi niyo pinanood yung kabuuan at hindi niyo alam. Isang tao lang po nanindigan sa akin. Direktor ko po yon sa Wowowee. Mister Johnny Manahan, Mister M. Palakpakan niyo po ang tao yan. Dahil alam na alam po niya ang katotohanan at andun po siya. Sa pamilya Aquino, si Presidente, ito po ang katotohanan.